Uminom ng tubig sa paraang ito at hindi ka nagigising sa gabi para umihi, ayon sa mga doktor. Gising ka rin ba sa gitna ng gabi para umihi? Yung tipong kakapasok mo lang sa tulog tapos bigla kang mapapabangon dahil sa tawag ng kalikasan. Maraming matatanda, lalo na sa edad 60 pataas, ang nakararanas ng ganito. Akala natin normal lang, pero alam mo ba? Ayon sa mga doktor, madalas ay dahil lang sa maling paraan ng pag-inom ng tubig. Oo, tama ang narinig mo. Hindi sa dami ng tubig ang problema, kundi sa paano at kailan mo ito iniinom. Kaya sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 simpleng drinking habits na makatutulong para hindi ka na paulit-ulit nagigising sa gabi. Mga habit na subok na ng maraming senior at ayon mismo sa mga eksperto, kayang baguhin ang kalidad ng tulog mo at pati ang lakas mo sa umaga. Kaya kung gusto mong makatulog ng mahimbing, manatiling malusog, at bumalik ang sigla mo sa araw-araw, tapusin mo ang video na ito. Number 1. Early morning hydration. Alam mo ba kung kailan ang pinakamagandang oras uminom ng tubig? Hindi sa tanghali, hindi sa gabi, kundi sa umaga. Pagkagising mo pa lang, isang baso ng tubig agad. Kasi sa loob ng 6 hanggang 8 oras na tulog, tuyong-tuyo ang katawan natin. Kapag hindi mo agad binabawi ang tubig, nade-dehydrate ka at minsan doon nagsisimula ang pag-inom mo ng late sa araw na nauuwi sa pag-ihi sa gabi. Isang halimbawa si Mang Aldo, 68 taong gulang. Araw-araw, napupuyat siya dahil 3 hanggang 4 na beses siyang nagigising para umihi. Pero nang sinimulan niyang uminom ng 2 basong tubig sa umaga, isa pagkagising, isa pagkatapos mag-almusal, at bawas na sa hapon. Aba, sa loob lang ng 2 linggo, mahimbing na ang tulog niya. Sabi pa niya, parang bumata ako, mas magaan ang pakiramdam ko tuwing umaga. Kaya subukan mo rin uminom ng marami sa umaga at bawasan sa gabi. Ito ang isa sa pinakamadaling paraan para mapayapa ang tulog mo. Number 2, mindful evening intake. Maraming Pilipino, lalo na mga senior, mahilig sa mainit na tsaa or gatas bago matulog. Pero alam mo ba, kahit maliit lang ang iniinom mo, maaari na itong magpataas ng chance na magising ka sa gabi. Ang sikreto, cut off time. Ang sabi ng mga doktor, 2 hanggang 3 oras bago matulog, itigil na ang pag-inom ng kahit anong likido. Halimbawa, si Aling Crising, 74 na taong gulang. Gabi-gabi, may tasa siya ng herbal tea bago matulog. Relaxing daw. Pero nang inilipat niya ito sa oras ng hapunan, biglang gumanda ang tulog niya. Hindi naman ibig sabihin magtiis kang uhaw. Kung talagang nauuhaw ka, isang lagok lang. Huwag yung isang baso. Minsan kasi, maliit na pagbabago lang, malaki na ang epekto. Kung naniniwala kang kaya mong simulan ang habit na ito, i-type mo sa comments. Number 2, mindful drinking para malaman kong kasama ka pa rito. Number 3, smart beverage choices. Ito na, mga inumin na akala natin harmless, pero pala kalaban ng tulog natin. Una, kape. Kahit yung iniinom mo sa hapon pa lang, may epekto pa rin yan hanggang gabi. Kasi sa pagtanda, mas mabagal na ang metabolism natin. Kaya yung caffeine tumatagal pa sa katawan. Pangalawa, alak. Akala ng iba pampatulog. Pero ang totoo, pampagising ito ng bladder mo. Kaya kahit antok ka, gigising ka rin para umihi. At pangatlo, herbal teas na may diuretics gaya ng dandelion or nettle. Maganda para mag-detox, pero kung gabi mo iinumin, good luck sa tulog mo. Si Mang Edgar, 77, dating mahilig sa kape tuwing hapon at isang baso ng wine sa gabi. Pero nang mag-decaf at iwas alak siya sa weekdays, tuloy-tuloy na ang tulog niya. Sabi niya pa, "Parang mas malinaw na ang isip ko pagkagising." Kaya kung gusto mong gumising na masigla, piliin ng maayos ang iniinom mo. Tubig sa umaga, kaunting kape lang sa tanghali, at iwas alak sa gabi. Number 4, consistent daily hydration routine. Marami sa atin ang walang routine sa pag-inom. Minsan, buong araw, walang tubig, tapos biglang bawi sa gabi. Aba, sino ba naman ang hindi maiihi niyan? Ang sikreto rito ay consistency. Hindi kailangang sukatin bawat baso, pero dapat may rhythm ka. Isang baso pagkagising, isa tuwing kainan, at kaunting sips lang sa pagitan. Ganyan ang ginawa ni Lola Ellen, 81. Dati, halos gabi-gabi siyang napupuyat kakaihi. Pero nang sundin niya ang schedule na ito, nawala ang paggising sa gabi. Sabi niya, "Mas mahimbing na tulog ko ngayon kaysa noong 60 ako." Ang katawan kasi natin gusto ng pattern. Kapag regular ang hydration mo, alam ng katawan kung kailan maglalabas ng tubig at kung kailan mananahimik sa gabi. Kung gusto mong subukan to, i-comment mo #4consistent hydration para sabay-sabay tayong magbago ng routine. Number 5, temperature awareness and smart sipping. Akala mo simpleng detalye lang, pero ang temperature ng tubig ay may epekto rin. Kapag sobrang lamig, pinapaaktibo nito ang bladder mo. Kaya minsan, pagkatapos uminom ng malamig na tubig, bigla kang maiihi. Ganyan ang nangyari kay Mang Henry, 73. Hilig niya ang malamig na tubig pagkatapos maglakad sa hapon. Pero tuwing gabi, paulit-ulit siyang nagigising. Nang palitan niya ng lukewarm water at dahan-dahang pag-inom, nagulat siya, Halos di na siya nagigising sa gabi. Kaya kung gusto mong subukan, iwasan ang sobrang lamig lalo na sa gabi, saka huwag laklakin ang tubig. Sips lang, dahan-dahan. Simple lang, pero kapag sinubukan mo, mapapansin mong mas kalmado ang katawan mo bago matulog. Ngayon, balik-aralan natin ang 5. 1. Uminom ng marami sa umaga. 2. Bawasan ang pag-inom sa gabi. 3. Iwasan ang caffeine, alak at diuretics. 4. Magkaroon ng consistent hydration schedule. 5. Iwasan ang sobrang lamig na inumin at huwag laklakin ang tubig. Maliit lang na mga pagbabago, pero malaking ginhawa sa katawan at tulog. Sabi nga ng mga doktor, ang tamang pag-inom ng tubig ay parang simpleng gamot, libre pero epektibo. Kaya subukan mo na ngayong gabi. At kung may natutunan ka, i-type sa comments, "Better sleep starts tonight." Dahil kapag gumanda ang tulog mo, gaganda rin ang umaga mo. Salamat sa panonood, mga ka-wisdom. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe para sa mga susunod pa nating health tips na makatutulong lalo na sa ating mga lolo't lola at sa lahat ng gustong manatiling malakas kahit anong edad. Hanggang sa susunod na video, stay hydrated, stay healthy, and sleep well. Maraming salamat po sa inyong panonood. Sana ay may napulot kayong aral at inspirasyon. Huwag kalimutang mag-subscribe at samahan kami muli sa susunod na video.